What's up, mga Ka Choy? I-share ko lang sa inyo itong halaman ng tinanim ng mga anak ko. Ito, oh. Kalabasa yata. Laki ng bunga, oh. Susunduin ko siya kasi ngayon. Kasi pagyari niya ng pasok sa school. Ito muna siya sa yung parang hintayan ba kasi nasa trabaho pa kami mag-asawa. Kaya ngayon 4:30 sinundo ko, sunduin ko na. Ngayon lalabas na yung anak ko doon. Hintayan ng mga bata kasi lahat yung mga magulang na nagtatrabaho, diyan muna pumupunta yung mga anak para susunduin pag-uwi nila galing sa trabaho. Kaya ako susundo ako ngayon kasi 4:30 na. Alas 4 lang yata yung time nila sa school eh. Kaya pakyari, papasok naman sila dyan sa hintayan. May bayad din yan. <laughs> Isang buwan bago mo bayaran. Monthly din. Eh, ito lang, hindi ka ba nag-iintay? Yun o, laki ng ano, kalabasa yata yun, oh. Ang bunga. Ito pinakamalaki. Ayan, may mga talong pa. Ayun, hanggang doon, halaman din, no? May patola pa. Ayan, yung eskwelahan nila. Ayan naman yung bahay namin. Ayun. Mga kasiping lang, ayan, pagitan lang bakod. Ayan, eskwelahan. Ayan doon sa harap, malaki yan eh. Andito lang kami sa likod. Ayan, may mga talbos din ng kamote, oh. Ang halaman ng mga bata, mga nag-aaral dito. Ayan, may okra din. Ito, kalabasa, laki, oh. Ayan, yung mga sili. Ayan. May halaman, mga magulay-gulay, kamote, oh. Mga kalabasa. Sili. Sili, ang dami sili, oh. Ayan yung mga bata dito. Masipag-masipag tanim. Ayan, laki ng bunga, oh. Ayan na, ayan na yung anak ko, lumabas na. Ayun, Isi-chan. Ayan, lumabas na yung anak ko. Tara na, uwi na tayo. Mo Cairo, ah. Ha? Sundo ko na yung anak ko. Sige mga Ka Choy. Habang naghihintay lang, sinare ko lang yung tanim nila ng halaman. Ayan, nagbibihis na anak ko. Oh, Cairo. Ay, arigato. Ay, picture niya. Sige mga Ka Choy. Uwi na po kami. Thank you. Bye-bye.